May pambata pala ito.
Okay na.
Eh, pwede po nga, ano, ano.
Ah, sige, sige. Hindi na po rin sa umaga, hindi ako na.
Ito naman yung isa po.
Nung nag-ano kami dito, nag-anniversary. Nandito pa nga yung mga picture eh.
Ah.
Kami mga nakaupo lahat.
Ito naman yung isa.
Nire-recommend ako.
Maliliit lang. Pero medyo okay naman.
Hindi na po sa rito pa umaga.
Ay, taga saan naman yun?
Yung pambata, ang cute.
Hindi ko alam, hindi ko ako inabot eh.
<laughs> Pambata, tapos may pangmatanda na.
Pero, eh, ano niya kung kailan na-schedule nila kasi baka may naka-schedule na kami.
Yun nga yung sinasabi ko, baka.
Ito yung cottage nila, pang family.
Kasi meron kami sa linggo, Sabado at Linggo, saka sa Uno. Saka, yung mga schedule kami.
Ito yung pinakang ano.
Oo, ito ha. Okay naman.
Eh, ano niyo kung
Wala Video ako ito, man.
Ha? Oo. Yan lang yung swimming pool, mali maliliit lang. O yan o, may pango doon, pango pa dito.
Gato, day two fifty.
Ano yan?
Ay, hindi pala yan.
Desktop yun.
Sa gas stove naman yan eh.
<laughs>
Kalan yan.
Oh,
Kalan tsaka rep, pinaayat nila.
magkano po ang ano rito? Ang
Ang rent po namin, pag, ang, ang day namin, five thousand. Sama kwarto, may kwarto yan.
yung swimming pool nila, oh. Maliit lang pero cute siya. May pambata.
Ito, pag matanda. Oh. Meron pa rito lubluban. Oh. Oh, ito pang bata.
Hmm.
Oh.
Pambata.
Kaya po yan.
<laughs>
Pang ano talaga lang siya, pang private na.
Ito kwarto.
May kwarto dyan, oh.
Hmm, may kwarto pa po dito. Ayan, pwedeng matulog. Magkano pera dito ng ano?
Ah, ano kami?
Ah, pang lahat na.
Arkila kami eh.
Magkano po ang arkila
five thousand ang day, and six thousand ang aming ano.
Panggabi.
Nag-ano kami ng walk, ng ano.
Kasama na po ba yung video okay doon?
Oo.
Hindi po, isasabi po natin yun. May, may kwarto pa po sila rito. Pwede pong ano.
Oo, may, oo, five thousand.
Kasama na rin po to.
Meron, meron.
Yan, may kwarto pa po sila. Ang ganda, may aircon pa.
May C R dito, may C R dyan. Balik tatlo C R namin.
May num cellphone number po ba kayo?
Gangawad kambal para ba
Anong barangay? Ano po kayo?
Concepcion.
Ay,
Kasama ko yung isa kasaklang.
kami po,
Si Eris ng Kamote.
Pwede po rin dito mag ano, no?
Ah, ano ba yan sa Kamote?
hindi po.
Oo, eh, ikaw ang kakilala nun eh.
Meron pa. Pwede pa tayong mag ano.
Ah, ito, ang pinaakila ito. Ito, meron C R dito, C R doon. Ah, balik tatlo yan.
Kasama na rin po yung ano, ano, arkiline lang yung rep.
Oo, kasi ano yun.
Kayong gas stove. Maluwag siya. Pagka sa pa atin lang sa family lang, oh, luwag. Okay to. Kasi may kwarto na, pwede kami magpahinga.
Pwede dito, matulog ka rito.
Oo. Ayan po. Yung swimming pool nga lang, medyo hindi ganun kalaki. Pero mag, ano, may pambata naman siya.
Oo, hindi siya malaki.
Hmm.
Yan ang focus mo yung swimming pool.
Tatlo lang.
Eh, kasi okay naman yung question ng ano eh, acceptance eh, ano.
Tatlo.
Para saan po yung ganun? Para saan po?
Wala lang, yung para pa rin wala.
Ito yung swimming pool nila. Tatlo. Pero hindi naman to. Pero okay lang naman sa family. Kung family lang naman po. Yan po yung pang matanda. But ito pang matanda. Maliit lang siya. Yan. Yung ano po rito, yung upa po, five thousand sa umaga. Pag sa gabi po, six thousand. Tapos, kasama na po yung lahat.
Safety pati dyan, pare. Safety pati mga bata.
Video okay, kasama na. Bata.
Meron kuya, hanggang ano na kami, hanggang thirty person lang.
Ah, thirty percent lang po.
Oo, oh, pagka ako ano, nag-a-additional kami, hindi po pwede yun.
Eh kung additional na naman, pwede na ano.
Oo.
Nag-a-additional po kami.
Baka umabot sila ng fifty eh.
Ah, kayo po ba, mga fifty person po ba kayo? Nag-aano po kayo?
Ano paano additional?
Hindi ko lang po alam sa anak ko.
Usapan na naman.
May number po ba kayo?
Oh, eh, ano, meron yun sa Facebook ang anak ko.
Ito, kasama na po lahat naman dito sa ano nila. Kaso thirty percent lang po.
Oo, kasama.
Additional na lang po tayo kung sakaling may madagdag. Additional na lang po. Maluwag naman po siya, maluwag kasi kasya naman tayo dito lahat. Ang dami natin, ang dami pa naman.
Ah, oo.
Ang siguraduhin mo dyan, yung safety ng maliligo, pare.
Maluwag po siya. Mm.
Kasi ito, ano, yung umaabot to kahit hanggang one hundred, ano to eh.
Mm.
Meron nga dito ang magkano sa akin si, para sa birthday.
Yan po, maluwag. Kitang-kita nyo naman, maluwag pa doon sa kabila.
Huwag po.
May kwarto pa, kasama na po yung kwarto na yan.
Problema lang dyan, pwede.
Aircon pa.
Pero tanong ko, ah, kuya, kailan kayo?
Mga medyo maano-ano pa naman po, nagpapaano lang po yung kasi.